Hello guys, duty naman po tayo. It's init-init. Ayan, dito tayo sa gate eight. Mag-duty ng dalawang buwan. Ayan, sobrang init guys. Iikot muna tayo sa ating swimming pool area. Dadaan tayo dito sa may building two. Ayan. Kasi diretso na nito doon sa may um, swimming pool. Kita ninyo na kaagad. Ganito ang itsura ng aming building. And ito ang itsura ng gate eight. Adjust ko lang konti yung camera. Ayan. Sobrang init. Ayan, ito ang aming compound eight. Ayan, ating mga halaman. Para ka lang nasa park. Ayan, ikot muna tayo saglit. Papasok ako dito sa aming swimming pool area. And let's check yung ating water. Kung yung ating water is still kulay blue pa rin ba? Yan, okay pa naman sila. And color blue. Color blue pa lang ang ating magandang swimming pool, yung water niya. And i-check natin yung ating toilet. Kung is maayos. Ayan, okay naman. And still we have tissue. And maganda pa naman yung ating salamin. At i-check din natin itong isa. Okay naman siya. Flush lang natin. Ayan. Labas naman tayo. Sa kabila naman tayo pupunta. Sa kabilang toilet. Ito kasi yung toilet ng babae. Okay. Sa kabilang toilet naman, ito yung kanilang mga salbabida dito. Yan, pag gusto nilang gumamit ng salbabida. As of now, we still have tissue. And basa, may, nalig-, may naghilamos dito. Okay naman siya. May naghilamos, siguro nagsala. At ito, still ganun din. Kababa lang yung ating shower. Ito, ganito ang trabaho ko guys. Ikot-ikot. So, may nakita kang madumi, sabihin mo sa kanila. Lilinisin nila. Mukhang need ko ipalinis yung sahig dito mamaya. Kasi may mga dot-dot na kulay white. Ayan, oh. Saan kaya yung aking cleaner?
And as of now naman kasi mainit pa kaya medyo nagre-rest sila ng ganitong oras. Kasi sobrang init naman din kung magtatrabaho sila ng ganito kainit sa field, diba, sa labas. So ayan guys, ikutin natin dito sa may parking lot. Parking lot, ito yung aming playground. Ayan, maliit lang yung playground dito sa gate seven. Maganda sa gate nine kasi malaki, tapos malaki yun. Basta malaki, dalawa yung playing area nila doon. Ayan. Punta tayo sa may parking area. Ikutin natin ang ating parking area. Ayan, maganda yung ano dito kasi naka-arrange talaga yung mga bikes nila at maganda yung parking ng bike nila. Ganyan talaga ang itsura. Ito yung gate, ito yung ano, parking. So, ayan, paikot pa yan doon, pa ganyan. Tapos, ito yung may back door. Ayan, kung nakikita nyo yung kulay dilaw na yun, yan yung aming back door. Naka sarado lagi yan. What I mean, hindi ka pwedeng makapasok dyan if wala kang access card. Ayan. Ito yung likod ng building five. May tissue rito. So, kailangan sabihin ko yung mamaya yung aming cleaner. Hanapin ko yung cleaner. Saan kaya yun siya? Ang init! Tsaka guys, sobrang init. Kaya minsan nagtatakip ako ng mukha eh. Yung tarha. Kasi sobrang init. Ito yung kanilang court area. Maliit lang. Ayan. Andito na ulit tayo sa may pool area. Ayan yung swimming pool. Yan yung, yan. Yan. Yan ang swimming pool area. Yan yung inakyat natin kanina. May isang T V sila dyan. Pero sa ibang gate, merong apat na T V and tatlong T V. Yung mga maintenance. Sila yung namamahala sa mga, ayan, sa mga ganito, sa mga halaman. Sila yung nagdidilig. Tapos, ano ba, plumber yung isa. Ito ang building four. Alam ko na ayos na nila yung ano, yung sparkler dito. Kaya wala na yung hose dito nung nakaraang araw. Malaki yung hose na yun eh. Nasira kasi yung, yung anuhan ng tubig. Daanan ng tubig. Ayan yung ang kanilang tennis court. Ay, ang init guys. Sobra. Nanonood sa aking mukhang init. Diba sobrang init? Ang sakit sa mukha, eh. Uh, uh. Ang sakit sa mukha. Ito yung, ito yung inayos nila nung nakaraan. Ayan ngayon. Ayan oh, bago pa lang siyang semento. Yan, yan yung inayos nila. Sarang sumabog ata yan. Andun pa kayo mga gamit nila, oh. As of now, okay naman. Hanapin ko yung cleaner ko lang mamaya para ipalinis yung aking swimming pool area.
Ngayon kasi mainit pa naman din talaga kaya nagtatago pa yung mga yan. Ayan, ayun lang. Alam mo, pag naupo ka dito, itong compound na ito is maganda talaga, guys. Maganda, may security and maintenance, cleaner, safe ka rito. Mukha lang siyang park, di ba? Parang hindi siya compound. <laughs> Compound to, class compound. Ayan. Meron silang court, tennis court, swimming pool. Actually, meron sila ditong gym pero wala pang mga equipment. And then party hall also. There is a party hall. Pagka gusto mong uh, party, ganon, pwede ka mag-book doon. Ibubook mo lang ang iyong party kung kailan mo gaganapin, ganon. Tapos, yung gym na kasi namin hindi pa siya yari dahil wala pang equipment. Ayan, this is the Compound eight, Akaria Compound eight. Ayan, that's it for now. Ayun lang. Thank you.